Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang ating gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao na binaboy ni Marcos Jr. yung Davao at sa lahat ng sa Mindanao Region, Davao Region, sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world, no? Sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Sa yung topic natin ngayon, itong Battle of Shiminet at Shiminghot. At hindi Shiminet at Suminghot. <laughs> Matatawa kayo sa ano, sa tugon ni Bongbong Marcos sa <laughs> baha ngayon, Bagyong Enteng. Kung yung Bagyong Carina, ay sabi niya ay unang-una basura. Kaya daw binaha dahil basura. Dami daw. Tapos nung hindi gumana <laughs> ang palusot, sabi niya naman eh, kaya daw bumaha dahil binangga daw ng barko yung kanyang flood control. <laughs> Dito ngayon, yung magkapatid na suminghot, no? Imee Marcos <laughs> at saka si BBM na may nakakatawang ano, tugon <laughs> patungkol sa Bagyong Enteng. Na dati, sabi pa nga ni Senador Joel Villanueva, kung noon yung bagyo taga-tuhod, taga-bewang, ngayon lampas tao na. <laughs> Ano nga eh, tawag dito, umasinso. <laughs> So ngayon, in-interview si Bongbong Marcos. Ayan, siguro mga ambush interview to dahil si Bongbong Marcos, no, pagdating talaga sa mga okasyon-okasyon, ang bilis niyang <laughs> makarating doon o makapunta. Pero pag may mga kalamidad, baga tulong, ay, hindi mo makikita si Bongbong Marcos. So, si Bongbong Marcos ay pumunta doon sa, saan yun ah? Isang pagtitipon, nakikiisa daw, Bombo Radyo to balita. Kanina to dyan sa Pinas. Si Pangulong Bongbong Marcos daw nakikiisa sa pagdiriwang. <laughs> Ayan, basta mga pagdiriwang, mga happy-happy, andyan Bongbong Marcos. Ang bilis. <laughs> Ng pagdiriwang daw ng Maritime and Archipelagic Awareness Month. No? I joined the entire Filipino nation in the observance of the Maritime Archipelagic Awareness Month. Our country is fortunate and blessed with vast maritime and archipelagic resources that can be utilized for the benefit of our people. Really? Saan?
So, sabi pa niya dito, as stewards of the incredible gift, it is incumbent upon us to preserve and develop these resources to their fullest potential. Yun yung pahayag ni Bongbong Marcos. <laughs> So pagdiriwang, mga kasiyahan, Bongbong Marcos present yan. <laughs> So dito tayo ngayon sa flood control na kung saan ay itong mga putang ina ng mga kongresista at ibang mga senador dyan na gaya ni Risa Hontiveros. Galit kayo sa 10,000, ay sa 10 million na libro ni VP Sara para sa mga kabataan na yung title ay Isang Kaibigan. Pabalik-balik ang putang inang mga congressman, mga buhaya na mga humihimod sa bayag at puwit ni Tambaloslos doon sa 125 million confidential funds ni VP Sara, which is na na-tackle na nila yan last year pa, nung tapos na yon. Pero tahimik sila dito sa 1.4 billion a day na flood control project ni Bongbong Marcos. Ni isa after nung Bagyo Carina, wala man lang ni isang kongresista ang nagpresenta na imbestigahan ang trillions of pesos na flood control project ni Bongbong Marcos na pinagyabang niya na 5,500 sa loob ng kanyang 2 years administration. Wala. So ngayon, ito nakakatawa. So dito tayo sa Shiminit kay VP Sara, nauna pa siya nagbigay ng tawag dito, ayuda para sa mga kababayan nating nabahaan, no, doon ito sa may saan ito? Diyan sa Metro Manila to eh. Sandali ah. Ito. Sa gitna ng hagupit ng Bagyong Enteng Philippine, umarangkada ang Office of the Vice President upang magbigay ng tulong sa mga health workers at responders sa Rizal Provincial Hospital at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MM o MDRRMO sa Morong, Rizal ngayong araw, September 2. So nagbigay na ba si VP Sara, <laughs> yung DSWD wala pa. Kasi hindi pa siguro naiprinta yung mga mukha nila ni Martin Romualdez doon. Wala pang tarpaulin. <laughs> So sabi dito, sa kabila ng paglubog sa baha ng nasabing ospital, agad itong pinuntahan ng mga tauhan ng OVP, Disaster Operations Center, upang maghatid ng arroz caldo at bottled water sa mga nurses at iba pang hospital staff, kasama rin ang mga miyembro ng Philippine Coast Guard, Philippine National Police at Philippine Army na pawang nag-rescue at umalalay sa mga pamilyang binaha sa Morong Rizal. So, yun. So, ito po yun, mga lalabs, mga vayots, ang ano ni VP Sara. Kanyang Office of the Vice President, no? So, nagbibigay kaagad ng mga, siyempre, temporary doon ng mga pagkain, di po ba? Which is maganda yun, mga lugaw, arroz caldo, para may pantawid gutom man lang sa mga kababayan natin doon na siyempre, eh, nanginginig siguro sa lamig dahil yung iba siguro ay nalubog sa baha ang kalahati ng kanilang katawan. So, kailangan na ng mainit na sabaw at kailangan na ng maiinom na tubig. So, kudos kay VP Sara. Kahit nais pa siyang i-zero budget ng mga putang inang mga kawatang buwaya dyan sa Congress. No? Nahiya-hiya nga kayo dyan. Kayo nga wala kayong ginawang tulong sa mga kababayan. Nanggigipit pa kayo. So ito, ang sagot ng ating mahal na Pangulo <laughs> sa kanyang 1.4 billion budget daily sa kanyang flood control. <laughs> Kung dati nga, ulitin natin, sinisi niya yung basura at barko, ngayon na naman sinisi niya yung hangin. <laughs> So ay dito sa balita ng Philippine Star, the bulletin as early as possible, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. assured the public that they are monitoring the situation in the country as Enteng brought heavy rains and flooding on Monday. So, puro lang kayo monitoring, monitoring. Hanggang dyan lang ang alam, ang sasabihin. So, sabi pa niya dito, oh, yung problema, yung hangin. <laughs> Malakas yung hangin. Alangan naman. Kapag walang hangin malakas, eh walang bagyo. <laughs> <laughs> Unfortunately, sabi niya, pag tinitingnan natin ang mga forecast, baka mas malakas pa bukas dito sa Manila. He told the reporters in Malacañang. Sabi pa niya dito, we will try to give the bulletin as early as possible for work and school tomorrow. Kung maaari, bago tayo matulog, alam na natin kung may pasok ba bukas o hindi. Sabi niya gano'n. So, paano malaman ng ibang tao, Mr. President, lalo na yung iba walang internet, lalo yung iba walang TV, or walang radyo? So, paano nila malaman na merong <laughs> kalamidad na paparating? Ayun. <laughs> Ay, naku po, anong nangyari sa administrasyon ni Bongbong Marcos? So, sinisi kaya daw nagbaha dahil malakas ang hangin. <laughs> Talagang hanginon talaga to si Bongbong Marcos, no? Ay, naku po talaga eh. Ang malakas dyan, Mr. President, yung singhot mo. <laughs> Kaya hindi mo na <laughs> nalalaman na may bagyo, malakas ang <laughs> hangin. Kasi alam mo na malakas ang hangin, na malakas yung pagsinghot mo. Siguro yung hangin na nasinghot mo, yun na yun. Bagyong Inting. <laughs> So ito pa, yung isa niyang kapatid na <laughs> ipal na traidor, no? Na ito din ay sabi nila eh, baka sumisinghot din to, suminghot din <laughs> siguro to, si Senador Imee Marcos. Sabi niya dito, ang lakas ng hangin, dala ni Inting. Ingat po lahat at iwasang lumabas kung hindi naman kailangan. So yun yung paalala na lang niya sa mga tao, no, na huwag maglabas-labas kung hindi kailangan. Tapos ito pa yung nakakatawa sa ending. Inting, kalmahan mo lang. <laughs> Oy, Bagyong Inting, mahiya-hiya ka kay Senadora Imee Marcos dahil hindi niya masabi-sabi na sira yung flood control ng ading ko na 5,500. Na ano yon, nasira yon ng barko. Kaya Inting, kalmahan mo lang ha. <laughs> Mahiya ka, Bagyong Inting, kay Senadora Imee Marcos. Nakiusap na siya sa iyo. Kalmahan mo lang daw dahil <laughs> nga sa, yun, palpak ang administrasyon ng kanyang kapatid. Puro singhot, puro nakaw sa kaban ng taong bayan. Kaya Inting, at sa susunod pang mga bagyo, dahil mga lalabs, mga bayots, pumasok na po ang ber months. At pagpasok ng ber months na to hanggang sa December po, mga, ito daw yung mga pinakamalakas na bagyo. Taon-taon yun ang hahagupit papasok sa Pilipinas sa buwan ng ber months. Kaya mag-ingat mga kababayan, no? Sa Luzon, sa Metro Manila ngayon at sa Luzon at sa Visayas dahil walang maraming pulis ngayon ang tutulong sa inyo mag-rescue kundi sarili ninyo. Dahil bakit? Andoon busy <laughs> kay Quiboloy sa kanilang <laughs> paghuhukay doon ng pagti-treasure hunter doon ng Tallano Gold, baka meron <laughs> naghuhukay doon, no? So andun ang mga pulis busy sa KOJC. So kaya oh, mga kababayan na mga nasalanta ng bagyo ngayon, ng baha, isalba na ninyo ang sarili ninyo. Walang mga kapulisan na tutulong sa inyo. Dahil si Marcos ay busy kay Pastor Quiboloy at sa KOJC. At busy din sa pagsira kay VP Sara. <laughs>